Guys. Lomi. Luto yung asawa ko ng lomi. Kain tayo. Isa pa lang lomi. Dami yung sahog. Pagod ako. Pagod ako ng pakain ng mga alaga. Sarap. Dami yung sahog. Pagod na ba kayo mag-reels? Mga ka-reels? Pagod na din ako. Nakakasawa na. Ganito kasi yun. Kahit di ka magre-reels, magpe-Facebook ka pa rin eh. Diba? Sabihin natin, ayoko nang mag-reels. Eh, magpe-Facebook ka pa rin naman. Mag-reels ka na lang. Kasi yung mga successful na content creator, hindi lang naman yan isang buwan, tatlong buwan lang yun ginawa. Halos taon, 1 year, 2 years nila yun ginawa. Dati pa kasi may reels. Ngayon lang kasi siya nag-trending. Parang 2 years ago may reels na eh. I'm not sure. Ganun. Kaya, nagre-reels na ang mga yun. Kaya tayo, 3 months pa lang na nagre-reels, nakakasawa na. Pero mag-Facebook pa rin naman tayo eh. Kung ako, mag-reels na lang ako. Mag-upload na lang ako ng content. Kaysa naman, pag hindi ka nagre-reels, marami kang nakikitang pwede mong imarites. <laughs> Di ba? Mindset ba? Kahit hindi ka magre-reels, kahit titigil ka, i-off mo yung dashboard mo, magre-Facebook ka pa rin. Kaya, ipagpatuloy mo na lang. At least, kahit may mga violation ka, nasa atin naman yun eh. Yung mga violation kasi tayo lang din naman yung kagagawan. Yun lang yun. 2 araw walang reels na dumadaan sa newsfeed ko. Dinadalaw ko na lang doon sa mga pina-follow ko.